Hi friend, kamusta na ang life mo? Kayod marino pa rin ba? Wala nang time sa pamilya dahil sa kaka-overtime? Mahaba na ba ang listahan ng utang mo? Friend, bakit hindi mo subukan mag-business? Yung maliit lang ang kapital, yung ang product ay ginagamit ng lahat at yung legal, yung hindi ka mapapaya sa kaibigan mo. Curious ka na, no? Ito na ang maaaring sagot sa problema mo. Presenting My Life Pro Sang bagong programa ng V-Mobile Technologies Incorporated Sa Team Mavericks No selling, no recruiting, at no forcing Gagamitin mo lang ang cellphone at SIM mo Pwede ka nang kumita ng hindi lang bariya-bariya Kung hindi bundle-bundle pa Hindi ba, ang cellphone load ngayon ay basic necessity na At sa Pinas pa lang, 85 million na ang cellphone users Tayo na nga ang texting capital of the world eh dahil 8 out of 10 sa atin ay gumagamit ng prepaid load. At kapag naubusan tayo nito, ay sobrang hassle talaga. Pagkabi at sarado ng tindahan, nasa biyahe tayo, nasa loob ng opisina, umuulan at bumabaha. Talagang hassle. Hindi ba simula nang binili mo ang cellphone mo, ay puro gastos na lang ang binigay nito sa'yo. Malamang, sa loob ng isang buwan, ay nakakonsumo ang pamilya mo sa higit 1,500 pesos. Sa isang taon, 18,000 pesos. At sa sampung taon, 180,000 pesos. Ang laking gastos nito. Ngayon, paano kung sabihin ko sa iyo na pwede mo convert ang expense mo to income just by using your own phone and SIM? Load yourself and your family and you will earn by teaching others to load themselves too. Yan lang ang ginawa ng mga naging Millionaires sa V-Mobile. Ang dali lang kumita, di ba? Ang V-Mobile established noong April 29, 2008. Ito ay legal na nag-ooperate sa 11th, 19th at 20th floor ng Galeria Corporate Center sa EDSA Corner Ortigas. At mayroon din itong 90 plus nationwide distributor mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ay naalaga ng Penta Capital Management Corporation na nakatulong na rin financial sa napakaraming mga sikat na kumpanya. Ang V-Mobile ay may strong relationship sa mga telco companies tulad ng Smart, Sun at Globe. Pero ano bang nabibigay na serbisyo ng V-Mobile sa atin? First, ang convenience. Dahil makakapag-load ka sa sarili mo at sa pamilya mo 24-7, anytime, anywhere, at any network pa. Gamit ang sarili mong phone at SIM. Di mo na kailangan pa maghanap ng tindahan kahit gabi na, nasa malayo ka man lugar, or kahit bumabagyo. Bukod sa V-Mobile office at distributors nationwide, ay pwede ka na rin mag-replenish ng e-wallet mo sa mga banks sa fellow members via GCash or Smart Money at pwede mo rin convert ang earnings mo to load wallet. Second, ang discount. Hindi lang e-load ang mabibigay sa inong ng with discount. We have 350 plus products from cellphone cards, prepaid landline, prepaid cable TV, prepaid internet, online games, at marami pang iba. Third, ang income opportunity. What if, sa pagsali mo sa My Life Pro, ay pwede ka mag-earn ng 30,000 in 4 months? Magkaroon ng chance makapag-travel at makuha mo ang dream car mo for free! Paano? Napakadali lang mag-umpisa! Maging isang member ng My Life Pro. Gumamit ng 600 worth of load or products every month. At teach your friends to load themselves too. Ito ang tinatawag na incentivized consumerism. Or sa madaling salita, you load, you earn! bawat isang maturuan mo na malooda nila ang sarili nila at kumuha rin silang ng MyLife Pro subscription ay may direct referral incentive kang 700 up to infinity. At kapag ang direct referral mo ay nakapagturo na rin sa kanika nilang mga kaibigan at kumuha na rin sila ng MyLife Pro subscription, may bonus ka pa dito na 250. Mula second up to 9 level mo, makakareceive ka ng subscription sales bonus. Di yan. Dahil nagkukonsume sila ng load at products monthly, meron kang average 1% na product patronage bonus na makukuha rito. Mag-build ka lang ng group of consumers, sigurado na may monthly income ka pang makukuha rito dahil sa average 1% na product patronage bonus. Kaya umpisa mo na turuan mga kaibigan mo from Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama na rin ang mga Filipino friends mo worldwide. Mahirap bang humanap ng kaibigan? Dito sa Team Mavericks, meron tayong I-100E strategy. Invite 100 friends and educate them. Sigurado ako, meron kang relatives, friends, neighbors, at Facebook friends. Pero out of 100 friends na may invite mo, ilan sa tingin mo ang kukuha ng MyLife Pro subscription? 50%? 25%? 10%? Sabihin natin, 3% na lang. Oo, tatlo lang sumali sa'yo out of 100 friends na nasabihan mo. At ganun na rin na nangyari sa mga na-invite mo. They practiced the I-100E strategy, pero tatlo lang din ang sumali sa kanila sa loob ng isang buwan. Pero in 4 months, pwede ka palang kumita rito ng mahigit 30,000. At in 9 months, pwede palang 7.3 million na ang potential income mo rito. Group of 3 consumers pa lang ito ha ah. Ewan mo kung mas marami pang naturuan mo. At ang maganda rito, dahil patuloy lang sila nagkukonsume ng load at ibang products ng My Life Pro, maaari ka pang kumita ng up to 177,000 monthly dahil sa 1% na product patronage bonus. At para hindi ka na rin mahirapan, tutulungan ka pa ng Vmobile makahanap ng mga may invite mo. Dahil lahat kayo ay maaaring makapag-travel at maabot ang mga dream car nyo, for free at tax-free pa. Paano? Maghanap ka lang ng group of three mo na gusto makapag-travel at magkaroon ng dream car din. At tulungan mo rin sila makahanap ng group of 3 nila. Kapag umabot ka na sa level 4, meron kang free money management training para matutunan mo pangalagaan ang mga nakukuha mong earnings na. At kapag dumating ka naman sa level 6, may libre ka ng Asian Cruise Travel para makapagpahinga ka naman. sa Sobrang sipag mo sa business mo eh. At kapag narating mo ang 9 level, sa inyo ang dream car mo. Lahat yan bibigay sa inyo ng V-Mobile for free at tax-free pa. So gusto mo na malaman magkano ang one-time subscription fee na makapag ka 24/7, anytime, anywhere at any network na may 700 pesos direct referral incentive at 250 pesos subscription sales bonus na may average 1% patronage bonus at may access ka pa sa website para ma-monitor mo ang business mo. Lahat ng ito, mag-start lang sa 4,999 na capital. Kung ito ang magiging life mo, ang sarap hindi ba? May free money management training ka na. Makakapag-relax ka pa sa Asian cruise travel mo. May pocket money ka pa up to 7.3 million. At yung dream car mo, matutupad pa. At hindi ka mamamroblema sa panggas mo ha. Ah. Dahil may monthly income ka pang 177,000. Friend, isa lang ang life natin. Huwag na nating sayangin pa. Sarapan mo na at umpisa mo na ang My Life Pro business mo. Aasenso ka na, makakatulong ka pa sa pagbigay ng convenience, discount, at income opportunities.